Pinagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Napakaanghang pong muli ang binitawang salita ng Panginoon laban sa mga eskribas at Pariseo. At um, sinabi po niya na sundin ang mga inuutos, pero huwag nilang gagayahin at tutularan ang kanilang mga masasamang halimbawa. Perhaps the message of the gospel is all about uh, pastoral leadership. Ano nga ba ang tama pong uh, pamumuno ng isang Kristiyano o isang leader ng Kristiyano o ng isang uh, naglilingkod sa simbahan? Ito po ang uh, tema ng ating banal na ebanghelyo. Number one, it must be um, characterized with uh, the union of words and action. That there will be no discrepancy between what one says and what one does. Kaya nga po, the leadership that the Lord wants us is a leadership that words and actions are the same. Hindi mismatch, hindi puro salita, walang gawa. Hindi puro gawa, walang salita. Kailangan yung salita at gawa ay iisa. The leadership that the Lord wants us all is not for self-promotion, but looking after for the common good of the people. It's not to attain status quo, but to be able to have a good service to the people. It is not for a show. Hindi po ito pakitang tao lamang, pa-show time, kundi ito po ay pagbibigay ng sarili higit doon sa mga nangangailangan ng tulong natin. Kaya naman na uh, kung meron pong pagkakaisa ang salita at gawa, ang tawag po dyan ay integrity. Kapag walang pagkakaisa at gaw- ang salita at gawa ay magkaiba, there is duplicity. Sa salitang kanto po, Tupperware, plastic, permaware. Pero kapag yung salita ay back up with words, back up with not only words but also by actions, it is now integrity. The most credible visual aid for a leader is his life himself. Kaya ito po'y hamon sa aming mga pare na madali lang po magsermon. Mag-aral ka lang ng mga commentaries at magnilay ka ng dalawang oras, isulat mo, then you can have a good homily already.
Pero ang pinakang uh, masasabi po natin, the true homily is being able to translate what we preach into concrete action. Na yung homiliya ay nakikita sa aming magandang halimbawa. Alam po niyo ang Panginoon, kahit na po uh, hindi maganda ang pagtingin sa mga scribes and Pharisees, meron pa rin siyang nakitang kabutihan sa kanila. Sabi ng Panginoon, observe what they uh, uh, instruct us and follow them because of what they are saying. Sundin ninyo ang mga pinag-uutos. Something good. Pero huwag ninyong tularan ang kanilang mga masasamang halimbawa. So, um, siguro sa panahon din po ng Kwaresma, let's try to filter our negative thoughts to people around us. Huwag lang nating tingnan yung mga masasama sa ating kapwa. Kundi, why not focus on something that is positive? Why not focus on something that is worthwhile? Katulad din naman ang ginagawa ng Diyos sa atin. Hindi niya binibilang yung marami nating mga pagkakamali. Mahalaga sa Kanya ay ang ating pagbabalik loob, ang ating pagsisisi, ang ating kahandaang magbago ng buhay. Siguro ito rin po sa panahon ng Kwaresma. Let's be true to our words. Na sana po yung ating salita makita sa ating mga ginagawa. I say it to you, I say it to myself, I say it to all of us, na sana ang ating magiging Kristiyano maging totoo, hindi lang sa salita, kundi sa buhay na gawa. Amen.